Opo guys. Ayun po eh, magbubunot tayo ngayon ng lumot na bulate. Sagabal po kasi ito sa hulog namin eh. Mabagal po magpalaki ng isda. Kaya po ano, tinatanggal namin.
Shout out mga kalulo.
Shoutout nga po pala dyan sa mga kalulo natin dyan na palagi nakasuporta sa ating video. Ayan po, tinutulak po niya dahan-dahan yung lumot na bulate. Kasi, oh, puno po yan.
Puno po rin kanina, puno. Maalas maubos na namin.
Mas maubos na namin kasi po eh, kailangan na po maubos to kasi next week lang po ilalabas na po yung isdang hulog nito ni boss.
Si Boss Ai. Shout out kay Boss Ai.
Opo, shoutout po sa boss namin, si Sai. Nagilid na po namin.
Ako na lang.
Ahon na lang po. Ayan po. Naahon na po niyan, Edward. Ayan po, sa gilid lang po. Ayan na pinahon namin, no. Marami pa pong bubunutin.
Puno yan kanina eh.
Ayan po. Matulin po paglago niya, eh.
Nasa lang, kailangan aga.
Ere po, puno po to kanina ngayon eh.
Kailangan aga rin.
Kahit pa paano eh, naluwagan na yung isda. Ayan po, oh, nahango namin hanggang doon po. Meron din po dyan sa kabila.
Paikot yan, paikot.
Meron din po dyan sa kabila, ayan po.
Kabilang team. Limang team.
Meron po dyan. Kabilang team, ayun po. Andun po sila. Bubunot. Ayan po. Malawak po place daan ng boss namin. Hanggang doon po yun. Sa kabilang kubo pa po doon. Ayan po. Di po maani isda eh.
Dati tinatawag na ano,
Ayan po. Oh.
bituka ng manok.
Dito ka ng manok. Sagabal po kasi sa amin yan eh. Ayan po guys. Di po namin maanot. Kailangan po namin tanggalin.
Hindi, hindi po kasi rin kinakain ng ano eh. Bangus.
Hmm, uh,
Ano lang, pasikip.
mapasikip lang po yan guys. Kailangan po namin maghango ngayon.
P M nyo lang po si John Robert.
Game nyo lang po oh, kung sino po gusto magpatrabaho.
one fifty lang po rate niyan.
Opo, one fifty.
Maghapon na. Pahirapan pa.
Naayaw na po. Ayan po guys. Dami na po kami naahon mula po doon ayun. Sa dulo po na yun ayun. Sana po makabuhay kami ng marami. Para po yung boss namin kahit papano eh gumaan-gaan po sa mga gastusin. Ma malaki luwag po ito sa isda pagka ito po ay na ano namin. Tingnan nyo naman po guys. Halos wala pong madaan na isda. Po guys, ang technique po na yan, lulubog mo po bagya konti yung kahoy. Ayan po. Tutulak po namin, dadalhin po namin doon sa may gilid, sa hanguan po. Shoutout mo na may mga followers natin dyan.
Shoutout nga po pala kay ano, kay Russell, Banjo, na iniwan kami sa ere.
Kuya Lon, shoutout din po.
Kay Kislon, kay Torbaldo,
Jeremiah. Jeremiah.
kay Jeremiah Francisco, hashtag zero four.
Shoutout po sa kanila.
Shoutout po sa mga kalulu.
Ingat kayo sa mga work natin. Kahit na iwaiwalay tayo. Yan po guys, nakapaglapit na po ulit kami.
Ako na ulit.
Galing po yan doon sa malayo. Ahon na lang po.
Shoutout po sa mga solid supporters natin dyan.
Ayan, shoutout daw po.
Mga top fans. Shoutout po sa mga sa pagsuporta.
Yan po guys, ngayon po eh, natapos na po tayo muna mag-ango. Tayo po ay magkakape muna. Isang kalulo namin na magbe-birthday na po bukas. Shoutout sa'yo, John Dave.
Happy happy birthday sa'yo, Tol.
Happy birthday po sa'yo, John Dave. Kapatid ko.
Ngayon, kakape muna kami, guys.
Ito po guys.
Umay na.
Susuya <laughs> na po kami.
Suya mo, suya.
John Dave, handa mo na yung mga handa mo ha. Pupunta kami.
Pupunta kami.
Punta kami kahit di invite.
Mga kalulu, kape po tayo.
Nabuhusan kita ng kape sa uli.
Ganyan nakalalaki yung isda namin dito. Mga ano ba yan? two weeks o three weeks. Pwede na ilabas. Dami niyan. Ayan, gataw. Tara mga kalulu, lusong ulit.
Na guys, magkukuler naman tayo ngayon. Hindi na maitutulak ng kawayan, kaya ikukuler natin. Hiwa-hiwalay na eh.
Sa kanya, siya naman mag-aahon.
Ayan po, oh, kalulu.
<laughs>
Sopi. Ayan po, haba po eh. Para pong sawa.
Ayun. Yung mga kalulu, rin natapos namin. Yan. Thank you.